Tuluyan nang binawian ng buhay ang isang pulis na nakuryente habang tumutupad sa kanyang tungkulin sa Barobo, Surigao del Sur. Kinilala ang biktima na si Patrolman John Ken Tuazon, miyembro ng 1301st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 13. Nagsisilbi siya noon ng search warrant laban sa isang alias Luisa para sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act nang aksidenteng mahawakan niya ang kuryentadong bakal na bakod sa Barangay Bahi. Nawalan siya ng malay at isinugod sa ospital, ngunit nagkaroon siya ng hypoxic encephalopathy dahil sa post-cardiac arrest sanhi ng electrocution. Matapos ang 2 linggong gamutan, tuluyang binawian ng buhay si Tuazon nitong nakaraang araw sa edad na 28. Samantala, bumisita naman sa burol ni Tuazon sa Loreto, Agusan del Sur si Police Regional Office Caraga Director Brigadier General Marcial Mariano Maestrado IV upang magbigay pugay at mag-abot ng tulong pinansyal sa pamilya. Napag-alaman na noong Agosto 4 habang ginagamot, ginawaran din siya ng medalya ng sugatang magiting bilang pagkilala sa kanyang sakripisyo. Ayon kay Lieutenant Colonel Luzada, Officer in Charge ng RMFB 13, si Tuazon ay huwaran ng katapangan at dedikasyon at ang kanyang buhay at serbisyo ay magsisilbing inspirasyon sa kapulisan at kanilang komunidad. In the heart of changing lives, ito si Joefel Candado ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.